Ito yung ikalawang bahagi ng pasyente kong taga Colon, Maasim, Sarangani Province, kung saan ang kanyang paa, ang kanyang baldadong paa ay nagkaroon ng parang manas. Kasi nga tumigas na yung pinaka-plasma sa bahagi ng kanyang paang baldado. Kaya hinagod ko ng hinagod, umintis din naman at magaan na sa pakiramdam kung buhatin niya ang paa niya. At saka ito, tinatanggal ko talaga kasi nga sobrang para bang namamanas, para bang pag ibinaon mo yung daliri mo,
Ano naman ni dire?
Babaon talaga. Kaya tinanggal ko, sa awa din naman ng Diyos, natanggal ko nga hanggang mula tuhod hanggang apakan, nagkaroon ng matigas na plasma. Yan. Kaya nung umalis ako, ayan, kukuan talaga. Maganda talaga pakiramdam na niya. Nung umalis ako at saka iniwan ko yung paang yan, talagang nawala yung pinakamanas niya.
Wala man dito, man na ang ani.
Medyo may sakit konti, pero konting-konti lang naman.
Wala may nakuot sa buko. Eh?
Yan guys ang sa paa na bahagi.
Oo na, siya, oo.